Diyan na yata.
Oh my God. Hello, Kuya Wil.
Oh my God! Hello! Kamusta ka na?
Okey lang po, ano ba 'yan, naiiyak ako.
Okay. Harap ka sa...
<chuckles>
Hello, kamusta? Ano pangalan mo?
Lauren po. Oh my God, Diyos ko.
Lauren?
<chuckles> Yes po. <chuckles>
Lauren?
Kibael po.
Iba?
Kibael.
Ibael. Tiga saan ka dito sa atin, Lauren?
Taga Bohol po.
Taga Bohol ka. Pero nasaan ka ba ngayon?
Nasa Poland po.
Wow, Poland, ha? Grabe.
<chuckles>
Ayun ang maganda sa Flex T V. At na...
Malayo na nilipad ko.
Magandang uh, gabi sa iyo. Anong oras ngayon sa Poland?
Ah, one twenty-seven po ng hapon.
Ah, hapon, one, ah, one twenty-seven, alauna twenty-seven.
Yes po.
Okay. Ano trabaho mo dyan sa Poland?
Yes po.
Lauren?
Ah, room at room attendant po ng hotel tapos minsan po nag ah, therapist po, massage.
Ah, bali, bali therapist, at hindi, bali ano ka, housekeeping ng ano, hotel. Tama?
Yes po, tapos yes po, tapos minsan po 'pag busy po sa ma spa, kinukuha po nila ako.
Okay. Matagal ka na ba dyan sa Poland?
Three years na po, oh my God. <chuckles> Oh, Diyos ko.
Ano, break mo ba ngayon? Break mo ngayon? Parang bagong gising ka.
Ay hindi po, ah, <chuckles> nag-resign na po kasi ako kumbaga patapos na po yung araw ng resignation ko, hindi na ako binigyan ng trabaho kasi wala na rin naman pong guest gawa po ng winter na po.
Ah, sa mga hotels.
Kaya nasa bahay nag-aayos yes po.
Eh, paano ang trabaho mo ngayon? Kung wala kang, kung nag-resign ka na.
Yun nga. Ah, lilipat po ako, magma-massage na lang po ako kasi dito po kasi sa Poland sa massage po mas okey po kahit winter may trabaho, pero dito kasi sa hotel, wala na ho masyadong guest.
Ah, okay. Meron ka bang mga anak, Lauren?
Ay wala po, single pa po ako.
Ah, dalaga ka pa. Sa Bohol, yung mga, yung mga mahal sa buhay.
Yes.
Ando lang nanay mo, tatay mo sa Bohol.
Nan opo, mama't papa ko.
O, kamustahin mo sila? Kamustahin mo sila? Baka nanonood sila ngayon.
Yes po.
Lauren, kamustahin mo nanay, tatay mo sa Bohol?
Ma, Pa. Ma malabo po kasi. Di kasi nung isang araw nagsabi sila walang kuryente gawa
Na, na, na,
Mapa! Oh my God! <chuckles> Kumu- Nawawala pong signal.
Oo nga, nawawala yung signal mo dyan sa... Pero imagine mo, Poland, nasa Poland ka. Parang first time ko nakipag-usap dyan sa Poland.
Oh. Ganito po kasi Kuya Wil, ah, nung nakaraan po, ah, s- natawagan din po ako kaso po na-ended kasi sa sobrang taranta ko.
Ah.
Tapos sige lang po ako, nood lang
Ah, tama, tama. Oo, di ba? Hindi, na, na, anyway, natawagan ka na ngayon.
<chuckles>
Yan, kaya kaya siguro natawagan dahil hindi ka natawagan dati. Nabibigyan ng chance.
Yes.
O, ayan, kaya ka natawagan, live tayo dito sa Pilipinas, sa All T V, alam mo na, kailan ka ba nag, ano, nag-download ng Flex T V app?
Mga five days ago na po, niyaya lang po ako ng pinsan ko, sinabi niya, "Subukan mong mag-download nito baka sakaling swertehin." Tapos sinubu nag-try lang po ako, nanonood lang po ako, tapos ayun, nagulat lang po ako kasi galing ho ako ng kusina tapos pagbalik ko may nakalabas na hong join. Sabi ko, "Ito na yata ulit yun." Diyos ko nanginginig na naman yung katawan ko, sobrang saya. <chuckles>
Okay, di mabuti naman. So, nag-join ka na, sa Flex T V app ka na ngayon. So, nakakapanood ka na live, araw-araw na yan. Okay?
Inaraw-araw ko po talaga.
O, Lauren, may regalo sa'yo ang Flex T V app. Eto, meron kang bagong cellphone, Android phone ito, pero ito, dapat pinapadala to sa probinsya nyo para makausap ka.
Ay.
Plus, meron kang pamasko sa Flex T V app, All T V at Wowowin. Meron kang twenty thousand cash.
Thank you, Diyos ko Kuya Wil, maraming salamat po, kailangang-kailangan po talaga yan sa ngayon. Ay, kasi wala masyadong trabaho dito. <chuckles> Sakit sa ulo mag-iisip kung paano ba-budgetin yung pera, Diyos ko, thank you Lord, nanginginig ho ang kamay ko.
O di mabuti, ayan, kahit pa paano, kita mo mag-join ka lang, eto na yung chance.
Yes po.
May twenty thousand ka, eto siguro ang cellphone para hindi masyadong mahirapan ka, padadala ko na lang to sa iyong probinsya.
Oo po.
Para may magamit sila, ha?
<chuckles> Yes po. Thank you Kuya Wil, Diyos ko Lord, thank you. <chuckles> Hmm.
Ano gusto mo sabihin sa Flex T V?
Ay, thank you so much Kuya Wil, sa mga staff niyo diyan maraming salamat po, Flex T V, Diyos ko nagkaroon po ng chance na ganito, bihira bihira lang po kasi ako nasali sa ganito, eh, sinubukan ko lang po talaga.
O, kita mo, yung...
Tsaka nakakatuwa nakakatuwa po kahit nakalagay lang ho ang cellphone ko ta's nakikinig din po ako ng mga ano niyo po. Kasi ang hirap po ng ano, buhay abroad, Diyos ko. Pero sige lang po, laban pa rin.
Okay, basta mag-iingat ka dyan, wala kang trabaho ngayon.
Hmm.
Ito, kahit pa paano makakatulong to sa'yo. Kung hirap ka muna dyan, kahit nasa ibang bansa ka, mahirap na, akala natin, maginhawa sa ibang bansa, yan.
Po ay.
Nadidinig nyo yung totoong istorya.
Hindi po madali.
Okay? O sige, mag-ingat ka dyan. Ito lang, pinadala ko lang yung regalo sa'yo ng Flex T V app, ng All T V at ng Wowowin. Meron kang Android phone, meron kang twenty thousand cash.
Thank you po, thank you po.
Thank you po. Thank you so much. Oh my God, thank you Lord. <chuckles> Thank you po Kuya Wil, thank you po sa chance.
Okay. Sige, mag-ingat.
Maraming salamat po.
Mag-ingat ka dyan. Bye-bye.
Sige po, bye po.
Okay, bye-bye.
Ba-bye. Bye.